Daming isda oh, tingnan mo. Oh.
Naglalaro sila, oh.
Umiikot-ikot lang sila.
Meron yung tumatalon-talon din. Dun sa ilaw talaga pinaglalaruan nila.
Oh, naglalaro sila no.
Hmm.
Bangus kaya yan?
Parang ano, mayroon ding ano dito eh, yung parang galunggong.
Talakitok. Oh, galunggong oh.
Mas maliit lang.
Di, malalaki to. Ayan oh, dami oh.
Grabe.
Oh.
Anong isda yan?
Isang pulutong. Nahuhuli kaya to? Binibidyo niya. <clears throat> Meron din dyan oh.
Ay, ang dami, dami din.
Ayan oh, ayan oh, ayan oh. Ayan na naman sila oh. Ano kaya yan?
Ang dami, oh.
Parang galunggong.
Hmm. May tawag sa ganyan eh. Nakalimutan ko na.
Oh, galing, ang dami oh. Oh. Umiikot na naman sila oh. Yui, wait lang.
<laughs> Lalaro sila.
Galunggong, pre. Galunggong.
May tawag yan, Aji ata.
Oo.
Aji ata ang pangalan yan eh.
Yung ganyan? Oh, ganito.
Na isda.
Umiikot sila oh.
Lalaro, ang dami mo no, isang lambat na yan.
<laughs> Puno yan. Isang hagis mo dyan, ano?
<laughs> Oo.
<clears throat>
Hindi na kasi napapangmingwitan to kaya madami na dito.
Wala, wala, wala.
Banda.
Bawal mamingwit dito.
Hmm.
Marami pa sa paligid niyan. Hindi lang yan. Ang galing, ano?
Oo, pero pati dito oh.
Isang pulutong. Ay, maliliit naman dyan.
Nandun oh, ang liliit oh. Ang dami din.
Oo. Tuwan-tuwa yung mga isda, oh.
Lalaro sila sa tapat ng ilaw.
Kung sa dagat kaya, magganyan ka ng, halimbawa may barko ka, no, tapos lagyan mo ng ilaw. Baka lapitan nila, no, yung mga mangingisda, ganyan ang ginagawa nila.
Baka may magganyan din. Ang grabe, ang dami.
Dami, oh.
Ang lalaki.
Hindi ko alam kung galunggong ba to o talakitok na maliliit.
Parang gihi eh.
Parang galunggong, ano.
Meron din doon oh.
Oo. Hindi lang yan dyan, sigurado marami yan sa paligid niyan.
Nagtatalon sila. Hmm.
Oh, ang dami.
Pati dyan. Baka buo to kamo.
Naglalaro sila, oh.
Buo to.
Naglalaro sila. Halata mo eh, kahit doon pa lang, oh.
Iikot-ikot sila.
<clears throat> Ayun oh, nakikita mo yung mga sa baba niya, ayun oh.
Hmm.
Kumikislap oh.
Nandyan lang yan. Nakapaligid lang din sila.
<clears throat> Bukod pa dyan sa umiikot.
Paisa-isa. Hindi sila belong to the group.
<clears throat>
Alis na naman sila.
Ayan, nandyan, kita mo lang sila sa loob, ayun oh. Oh, ayan na sila.
Grabe oh. Hello.
Tuwang-tuwa dito si Kuya Morris pag makita niya to.
Grabe, ang dami. Ito maliliit lang mga to, pero madami din.
Ito yata yung sinasabi ni Papa Jones na maraming isda dito.
Ito baka ito naman to, yung tuyo. Mga to, medium ang tawag dito.
Dilis.
Hindi, yung medium, yung tuyo.
Ayan oh, ang dami oh.
Yung tuyo.
Oo, tuyo.
Medium.
Hindi kaya tamban yan?
Baka, ang dami oh.
Oo, ang dami. Lapit na nila oh. Walang kumakain sa kanila.
Lapit parang bagyo. Makakita ka ng pulutong ng ganyan sa laot, ano, sigurado. Dami, oh. Hanggang doon po, sa may ilaw mismo. <laughs> Uy! May malaki.
May tumalon.
Oo. <clears throat>
Andiyan sila, oh. Uy. Ang ganda ng rhythm nila, oh. Tignan mo.
Walang makalapit na malaking isda kasi medyo mababaw na dyan.
Ah. Swimming sila pababa. Ang galing nila, oh.
May ikot-ikot lang, oh.
Hindi nahihilo 'tong mga 'to.
Tagal hanggang siguro kanina pa tong mga to. Kanina ko lang din napansin.
Naglalaro sila. Galing 'no, nakakahinga sila.
Tuwan-tuwa sila. Bukas huli na yung mga yan. <laughs>
Parang buong 'to, oh. Pati dun hindi lang sila umaangat.
Oo. Hindi lang, oo. Ayan oh, sa ilog. Ang dami oh. Oo.
Pati dun, oh, hindi lang sila umaangat.
Kaya nga. Ito nga lang naglalaro, pero sa buong nailawan na yan, meron yan.
Hmm. Meron. Hindi lang sila umaangat.
<clears throat> Maraming kumikislap sa paligid niya eh.
Hmm. Hanggang sa baba.
Hanggang doon oh, hanggang sa may dilim na yun oh.
Hmm.
Ayun oh, yung mga, doon pa oh, dito saka dito. Dami, daming ulam nito. Dito lang yan guys oh, ito, pasyalan. Oh. Diba? Diyan lang. Oh, pagtanaw mo dito, tada! Eh.
Whirlpool.
Tara na, tara na.
Dami ah.
Tara na, tara na. Uwi na tayo. Let's go, go. Uwi na tayo, bye-bye.
Go home.